Ang mundo ay parang chessboard. Bawat galaw, bawat paglipat ng kapangyarihan, bawat pagkatalo at pag-angat ay sumusunod sa paulit-ulit na pattern. May mga pyesa na nilikha para lang kumilos ng diretso. May iba namang biglaan at tuso ang galaw. May ilan naman na sobrang lakas ng impluwensya na kaya nilang baguhin ang kapalaran ng marami sa isang galaw lang. At yung ibang pyesa, yun ang mga tahimik na nagbubuhat ng laro. Madalas isakripisyo para makapagsagawa ng plano ang mga mas makapangyarihan. Kapag tinignan mo ng mabuti, ang lipunan ay refleksyon ng isang engrandeng chess match, kung saan ang bawat uri ng tao ay kumakatawan sa isang pyesa. May pawn na nagsistruggle gumalaw sa board. May rook na nagpapatupad ng mga patakaran. May knight na tinitwist ang laro gamit ang tusong galaw. May bishop na kumikilos ayon sa paniniwala. May queen na nangingibabaw gamit ang tahimik na kapangyarihan. At ang king na mukhang pinakamakapangyarihan pero nakaasa sa proteksyon ng iba. Ang pag-intindi sa mga papel na ito ay ang susi para makita ang nakatagong structure ng mundo at para matukoy mo kung saan ka nakapwesto sa chess game ng mundo. Number one. Pawn. Ang mga pawn ay ang bilyong-bilyong taong walang pangalan, ang silent weight ng lipunan na siyang bumubuhat ng kasaysayan. Sila ang mga manggagawa sa pabrika, empleyado sa opisina, magsasaka sa bukid, at sundalo sa unahan ng digmaan. Mabagal silang gumagalaw, isa-isang hakbang, may limited na kalayaan at limited na pagpipilian. Sa chessboard, mababa ang kanilang halaga at sa tunay na buhay, madalas rin silang maliitin. Ang pawn ang unang inaalay. Sa digmaan, hindi hari o general ang agad na namamatay, kundi ang mga mahihirap at kabataan. Isinusugod sa labanan habang ligtas sa mga pinuno. Sa ekonomiya, hindi ang mayayaman ang unang bumabagsak kapag may krisis. Ang unang bumabagsak ay ang mga karaniwang pamilya na nawawalan ng trabaho, bahay at pag-asa. Ang buong sistema ay nakasalalay sa kanila, ngunit bihira silang kilalanin. Ngunit ang pawn ay may taglay na paradox. Mahina kung nag-iisa, ngunit malakas kapag nagsama-sama. Walang chess kung wala sila. Walang imperyong mabubuo kung wala ang kanilang paggawa. Walang rebolusyon kung wala ang kanilang pagkakaisa. Sila ay may kakayahang magbabago, makarating sa dulo ng board at maging mas makapangyarihan. Kadalasan bilang isang queen. Katulad ng ilan na mula sa kahirapan ay naging pinuno, isang ordinaryong tao na hindi pinansin ngunit nakapagpatayo ng mga negosyo. May tinig na sinupil ngunit kalaunan ay yumanig sa buong bansa.
Ngunit kakaunti lamang ang mga ganitong kwento, halos alamat na. Dahil ang mismong sistema ay ginawa upang pigilan silang makarating sa kabilang dulo. Dinidistract sila ng mga entertainment, dinidivide sila ng politika, at pinapagod sa walang tigil na pagtitiis para mabuhay. Karamihan sa kanila ay nananatiling pawn hanggang dulo, isinasakripisyo ng walang parangal. Ang mga pawn ang nagpapakita ng malupit na katotohanan ng kapangyarihan, na ang pinakamatibay na pundasyon ng lipunan ay siya ring pinakamadaling itapon. Number two. Rook. Ang mga rook ay parang matitibay na tore, gumagalaw ng diretso at matatag. Sila ang mga institusyon ng mundo, gobyerno, hukbo, malalaking korporasyon at sistemang pinansyal. Ang kanilang kapangyarihan ay galing sa istruktura, hindi sa imahinasyon. Madali silang hulaan, pero kapag gumalaw, kayang walisin ang buong board sa pamamagitan lang ng isang hagod. Sila ang sagisag ng kaayusan at kontrol. Ang mga pulis na nagpapatupad ng batas, ang militar na sumusunod sa mga command, ang mga bangkong kumokontrol sa ekonomiya. Ito ang mga rook sa totoong buhay. Umiiral sila para mapanatili ang katatagan. Ngunit madalas ang katatagang ito ay para protektahan ang makapangyarihan. Bihira silang maglingkod para sa mga pawn. Mas madalas sila ay nakatayo para ipagtanggol ang hari. Ang predictability nila ay parehong lakas at kahinaan. Hindi sila tumatalon gaya ng knight. Hindi kumakat gaya ng bishop. Gumagalaw sila ng diretso. Ipinapatupad ang mga batas at tradisyon na matagal nang nakatanim. Ang mga institusyon ay hindi nagsusurvive dahil sa pagbabago. Nagsusurvive sila dahil nilalabanan nila ito. At kapag nagkaroon ng bitak, kapag sumobra ang katiwalian o nawala ang tiwala ng mga tao, ang pagbagsak nila ay maaaring maging trahedya. Guguho ang gobyerno sa rebolusyon. Mawawala ang mga korporasyon sa isang iskandalo. Mga tore na dati ay tila matibay, anumang oras ay pwedeng biglang maglaho. Subalit hanggat nakatayo sila, nangingibabaw ang rook. Sila ang nagdidikta ng hugis ng laro. Ang kanilang katigasan ang nagdadala ng katiyakan. Ngunit ang sheer weight nila ang dahilan kung bakit hindi sila matakasan. Ipinapakita ng rook na ang kapangyarihan ng mga institusyon ay hindi galing sa talino o moralidad, kundi sa tibay, sa kaayusan at sa kakayahang durugin ng sinumang lumalaban gamit ang bigat ng tradisyon. Number three. Knight. Ang knight ay tuso, ang hindi kumikilos sa isang tuwid na linya. Iba ang galaw nila, parang walang lohika. Lundag na hugis L na walang hadlang na makakapigil. Sila ang kumakatawan sa mga tagalabas, mga nag-iisip ng kakaiba, mga imbentor, espiya, at mga rebolusyonaryong nabubuhay sa gitna ng gulo at pagbabago.
Ang kapangyarihan ng knight ay nasa panlilinlang. Kung ang rook ay dumediretso, ang knight ay bigla na lang tumatalon. Kung ang bishop at queen ay gumagalaw ng lantad, ang knight ay dumarating mula sa mga hindi inaasahan. Sa totoong buhay, sila ang mga taong marunong maghanap ng butas sa sistema, lumilikha ng imbensyong kayang yumanig sa industriya at nananalo hindi dahil sa lakas ng hukbo, kundi dahil sa katalinuhan. Maraming halimbawa ng knight sa kasaysayan. Mga rebelde na inutakan ang malalaking imperyo, mga inventor na nagdulot ng pagbabago sa isang discovery, at mga hackers na nakapagpabagsak ng mga malalaking kumpanya gamit lang ang isang screen. Ang kapangyarihan nila ay nasa talino at pagkamalikhain, hindi sa bilang o puwersa. Ipinapakita nila na ang unpredictability ay isa mismong sandata, bagay na kinatatakutan ng malalaking sistema. Ngunit mapanganib din ang landas ng mga knight. Nabubuhay sila malapit sa kaguluhan. Para sa bawat knight na nagtagumpay at nagbago ng kasaysayan, marami ang biglang nawala o natalo dahil sa sariling risk. Pero pinapaalala nila ang isang bagay. Sa mundong puno ng tuwid na linya at inaasahang paggalaw, ang mga naiiba ang pananaw ang may kakayahang baguhin ang lahat. Ang knight ang patunay na ang gulo at pagiging kakaiba ay maaaring kasing powerful ng mismong kapangyarihan. Number four. Bishop. Ang bishop ay gumagalaw ng palihis, dumaraan sa board sa kakaibang paraan. Sila ang sagisag ng kapangyarihan ng paniniwala, relihiyon, ideolohiya, pilosopiya, propaganda at kultura. Kung ang rook ang nagpapatupad gamit ang batas at puwersa, ang bishop naman ay kumikilos gamit ang kahulugan at paniniwala. Ang bishop ang sumisimbolo sa mga guro, preachers, philosophers at mga manunulat na humuhubog ng pag-iisip ng mga tao. Hindi sila nakikipaglaban gamit ang armas. Ginagamit nila ang salita, simbolo, ritual at mga ideya. Kayang kumbinsihin ng isang bishop ang mga pawn na magsakripisyo ng kusa, na paniwalaing may saysay ang kanilang paghihirap para sa mas mataas na layunin. Sa kasaysayan, hindi lang mga hari ang naghuhulma ng mundo, kundi pati mga bishop. Ang mga bansa ay tumitibay dahil sa iisang paniniwala at bumabagsak kapag ito ay nagkawatak-watak. Madalas matagal nang nagsisimula ang digmaan sa ideolohiya bago pa man umabot sa labanan ng armas. Hanggang ngayon, ang propaganda ay kayang kontrolin ng buong lipunan ng mas matindi kaysa sa mga hukbo. Ipinapakita ng bishop na ang pinakamabisang sandata ay hindi espada, kundi kwento. Ngunit mapanganib din ang kapangyarihang ito. Ang paniniwala ay maaaring magbuklod at magbigay inspirasyon, pero maaari rin itong magdulot ng pagkawasak. Ang isang doktrina ay maaaring magpalaya sa mga inaapi, pero maaari rin itong magbigay dahilan sa kalupitan.
Ang palihis na galaw ng bishop ay paalala na ang paniniwala ay bihirang dumaan sa tuwid na landas. Ito ay umuukit ng daan na nakakaiwas sa lohika. Itinuturo ng bishop na kung ang rook ay kumakatawan sa batas at ang queen sa kapangyarihan, ang paniniwala naman ang nagbibigay ng dahilan para sundin ang dalawa. Number five. Queen. Ang queen ang pinakamalakas at pinaka-versatile gumalaw na piyesa sa board. Kaya niyang kumilos sa lahat ng direksyon, mabilis at makapangyarihan. Sa totoong mundo, ang queen ay ang mga taong nasa anino, mga mayayaman, makapangyarihan, at may impluensya na kumokontrol hindi sa dahas, kundi sa lawak ng kanilang naaabot. Hindi siya tulad ng rook na matigas at tuwid, hindi rin tulad ng knight na umaasa sa sorpresa, at hindi rin tulad ng bishop na limitado sa isang direksyon. Ang queen ay maliksi, marunong makibagay, at parang nasa lahat ng sulok. Ang isang queen ay kayang baguhin ang buong laro at likhain ito ayon sa kanyang impluensya. Kadalasan tahimik gumalaw ang queen. Bihira siyang makita ng direkta, pero ang mga kilos niya ang nagpapabago sa buong board. Ang isang queen ay kayang magpaikot ng eleksyon, kontrolin ang mga kwento at ilihis ang ekonomiya. Hindi siya gumagamit ng hukbo o malalakas na mga salita, kundi ng mga nakatagong ugnayan ng impluensya. Ang kanyang presensya ay banayad sa simula hanggang maging malakas na hindi na mapipigilan. At kapag napansin mo, huli na. Sa kasaysayan, ang mga queen ay hindi lang literal na mga reyna, kundi mga taong may lihim na kapangyarihan, tulad ng mga nagpupondo sa mga digmaan, mga media mogul na humuhubog ng pananaw ng masa, at mga individual na ang impluensya ay umaabot hanggang sa susunod na henerasyon. Ang queen ang sagisag ng tahimik ngunit tiyak na kapangyarihan. Ang hindi siya pansinin ay nangangahulugan ng pagkatalo bago mo pa malaman na nakikipaglaro ka na. Ipinapakita niya na ang pinakamapanganib na kapangyarihan ay hindi ang malakas na tunog, kundi ang mga kilos na hindi napapansin, hanggang lahat ng galaw mo ay hawak na niya. At number six, King. Sa huli, narito tayo sa King, ang kakaibang piyesa ng chessboard. Siya ang sentro ng buong laro, pero siya rin ang pinakamahina. Isang hakbang lang ang kaya niyang gawin, mabagal at madaling matalo. Sa tunay na buhay, ang mga hari ay ang mga pinuno, mga presidente, monarch o mga C E O. Ang mga taong nasa tuktok. Lahat ay umiikot para sa kanilang kaligtasan. Ang mga pawn ay handang mamatay para sa kanila. Ang mga rook ang nagpapatupad ng batas para sa kanila. Ang mga bishop ang nagpapalaganap ng paniniwala para bigyang katwiran sila. Ang mga knight ang nagtatanggol sa kanila. Ang queen ang gumagawa ng paraan para manatili silang makapangyarihan. Yung mismong hari, kakaunti lang ang ginagawa, pero siya ang sentro ng lahat.
Ngunit hindi ganun kalakas ang king gaya ng itsura niya. Ang lakas niya ay galing sa proteksyon ng iba, hindi sa sarili niyang galaw. Nabubuhay siya dahil nakapalibot sa kanya ang depensa. Isa lang siyang simbolo ng kapangyarihan, hindi ang mismong gumagawa nito. At kapag iniwan siya ng kanyang mga tagapagtanggol, kapag wala na ang tiwala at katapatan, mabilis din siyang bumabagsak. Maraming king sa kasaysayan ang minsang naging dakila pero biglang naalis sa trono, pinatay o nakalimutan. Ipinapakita ng king ang isang malupit na katotohanan sa pamumuno, less ng sariling kapangyarihan at more on kung paano sila poprotektahan. Ang mundo ay tila nakaayos para sa kanilang kaligtasan, pero nakadepende ito sa ibang tao. Dakila sila sa paraang hindi matitinag, pero sa katotohanan sila ay lubos na umaasa. Ang king ay nananatili hindi dahil sa katalinuhan niya, kundi dahil ang mismong laro ay ginawa para sa kanyang proteksyon. Ang chess ay hindi lang laro, isa itong larawan ng totoong buhay, isang paraan para makita kung paano gumagalaw ang kapangyarihan. Ang pawn ay matiisin, ang rook ay nagbabantay at nagpapatupad, ang knight ay gumugulo at lumalabag sa diretsong daan. Ang bishop ay nagbibigay ng pananampalataya at direksyon. Ang queen ay makapangyarihan at nakakaabot kahit saan. At ang king ay nakaupo sa trono pero nakadepende sa lahat ng nasa paligid niya. Karamihan sa atin ay nagsisimula bilang pawn, dahan-dahang gumagalaw, nagsasakripisyo at laging pasan ng bigat ng iba. May ilan na nagiging knight, marunong umiwas at tumalon sa mga hadlang. May iba namang nagiging bishop, nakakapag-impluwensya ng paniniwala at pag-iisip ng mga tao. Ang iba ay nagiging rook, matibay na haligi ng sistema. Mas kakaunti ang nagiging queen, na kayang baguhin ang daloy ng laro. At sa dulo, naroon ang king. Mukhang makapangyarihan pero madaling talunin kapag naiwang mag-isa. Ang paalala ng chess ay malinaw, hindi patas ang kapangyarihan. Marami ang mabubuhay at mamamatay bilang pawn. Matagal nang umiikot ang laro, sanay na ang bawat piyesa, pero palagi pa rin may pagpipilian. Susunod ka lang ba sa nakatakdang pwesto mo o matututo kang makita ang mga galaw at laruin ang laro sa sarili mong paraan? Ang tanong ay hindi kung bahagi ka ng board dahil nandun ka na. Ang tunay na tanong, ikaw ba ay ginagalaw ng iba o marunong ka ng gumalaw para sa sarili mo?